Ayan guys, ang ganda ng view dito guys.
Si ano, si
Ah, si ano, si Bata?
Nindot oh.
Ang ganda oh. I-edit ko na lang tong live ko kasi ano. Ayan guys, ang ganda ng view dito. Ano nga ang pangalan dito, ma'am?
Mirador.
Mi o B? Mirador?
Mirador.
Ah, Mirador daw itong lugar na dito. Ang ganda. Ang ano ng hangin, oh. Lamig. Ang lamig ng hangin. Kita mo lahat ng mga bahay sa baba. Dito lang yan sa Baguio City. Ayan guys, ang ganda ng view talaga dito guys. Dito tayo sa kabila ulit. Ito dito. Ayan. O, di ba? Grabe, kita lahat yung mga bahay sa baba, oh. Tingnan mo yung mga bahay dito, dikit-dikit. Ganda, no? Sama mo naman ako. Uy, hindi ako kita.
Inaano ko nga yung ano, dito ka banda. Dito ka banda.
Teka lang. <laughs> Ayan guys, ang ganda ng view dito. Nasaan na sila? Dapat picture kami dito. Ay, kunin ha? Mi, ay, dit. Puntahan mo muna sila, magpicture tayo dito, oh.
Eh, ayaw na nga umakyat. Eh, anong gagawin natin?
Nandiyan lang naman.
O, dyan lang, lapit-lapit lang eh. Sige na.
Ang ganda.
Ganda ng view dito, oh. Ay, pupunta lang sila dyan, magpicture-picture.
Ha?
Akala ko, oh, dyan lang pala sila.
Oo, ganyan lang.
Picture lang.
Ang doon po yan hanggang sa baba eh. So pag doon ka nang galing sa baba, mga isang oras po yan.
Ay, grabe.
Kita ko nga sila ni Rachel dito,
Agay, ginoo ko.
Opo.
yung nagpunta dito.
Dito sila nagpunta?
Oo, sila ni Rachel, yung pamilya nila.
Pag hindi ka marunong na pwede na dito dumiretso, magsisimula ka dun sa baba, isang oras aakyat.
Ah. Pero ano, wala entrance, wala entrance.
Meron po, meron din po entrance sa baba, 100 din po.
Ah, mayroon din doon. Ah. Talagang sinadya nila dito. Hi! Madam Lenny! Good morning. Ayan, nakikita mo yung view. Oh, ang ganda, oh. Andito kami sa tuktok ng <laughs> Baguio. Ang ganda ng view dito. Punta kayo dito. O, diba? Ang lamig ng hangin. Giniginaw na ako.
Sarap.
Dito, ang ganda dito. Picture kayo dito, oh. Kita mo yung mga bahay sa baba, oh. Tingnan mo, dikit-dikit. Nasa bundok na yung mga ano, bahay. Yung sa tuktok, oh, puro bahay na. Imbis na, ano, tingnan mo yung bundok, imbis na kahoy ang nandoon, mga bahay makita mo. Di ba? Di mo daw. Doon, oh. Di ba? Grabe. Dito lang yan sa Baguio. Dito ko lang nakita yan. Ayan guys, thank you for watching guys.